Hindi na umabot sa eleksyon ang dalawang kandidato sa pagkabarangay captain sa Tineg Abra matapos pumanaw dahil sa atake sa puso. At bago pa magbukas ang polling precincts, ilang pang insidente ng karahasan ang naitala sa bayan ng Tineg. Yan ang ulat ni Glory Balega ng PTV Cordillera. Live, Glory!
Dayan, goal achieved para sa Comelec Car o Comelec Abra ang hindi pagdeklara ng failure of election sa kahit sinumang voting centers sa lalawigan ng Abra sa kabila ng ilang mga insidente na nakaapekto sa katatapos lamang na barangay and Sangguniang Kabataan elections dito sa Abra. Gayunman, posibleng maharap sa kaukulang kaso ang apat na mga guro na itinalagang electoral boards dito sa Abra kasunod ng kanilang mga naging aksyon na nagresulta sa pagkaantala ng botohan sa kanilang area of concern na polling center sa isang voting center sa Barangay Lapat-Balantay sa bayan ng Tineg. Tatlong gurong EBS ang tumangging magpatuloy sa nasimulang eleksyon kaninang umaga kasunod ng tatlong beses na pagpapaputok ng hindi pa nakikilalang individual 500 meters mula sa voting center. Dahil dito, agad nagpadala ang COMELEC at PNP ng mga pulis na papalit sa mga nasabing EBs. Gayunman, tumanggi ang mga guro na ibigay sa mga pulis ang mga election paraphernalia, kaya ipinag-utos ni Abra Provincial Election Supervisor Attorney May Richelle Belmes ang pag-aresto ng mga pulis sa mga nasabing guro. Ipinagpatuloy na rin ng mga guro ang halalan habang ang mga magsisilbi ng PNP SEBs ay idinagdag bilang security force doon. Na-late naman sa pagsisimula ang isang voting center sa Barangay Calao, Villaviciosa matapos na misplace ng isang electoral board ang mga gagamitin sanang election supplies. Dahil dito, nag-deploy ang COMELEC ng contingency supply at extended na rin ang voting time sa mga nasabing voting centers. Samantala, idineklarang winning punong barangay ang mananalong number 1 kagawad sa Barangay Lanak Tineg kasunod ng pagpanaw ng kanilang unopposed punong barangay candidate kaninang umaga dahil sa atake sa puso. Hindi nasunod ang law of substitution dahil binata, walang asawa ang pumanaw na kandidato. Isa ring kandidato sa pagkakapitan sa Barangay Calaba, Bangued ang pumanaw kagabi dahil sa komplikasyon sa sakit sa puso. Dayan, kaninang ay nag-ikot ang PGSCC sa ilang mga voting centers o sa Dito sa Bangued Abra, particular sa Zone 6 kung saan isa sa mga kandidato nito sa pagkakapitan ay may order mula sa COMELEC para suspindihin kung saang proklamasyon nito kung sakaling ito ang manalo dahil sa kanyang pending case na isinampa sa COMELEC. Kanina ay nagpatuloy pa rin ang pag-ikot ng PGSEC sa iba pang mga voting centers dito sa Bangued para masigurong walang magiging problema sa pagdeklara o sa proclamation ng mga winning candidates. Live mula dito sa Abra, Glory Balegan para sa Bayan.
Maraming salamat, Glory Balega ng PTV Cordillera.